Boy Tapang, naging emosyonal sa araw ng birthday ng kanyang mama. Alam naman kasi natin na kung gaano kabuti ang puso ni Boy Tapang pagdating sa kanyang pamilya. Dahil nga sa hirap ng buhay, ay hindi nagdalawang isip na gumawa ng paraan itong si Boy Tapang para gumanda ang katayuan ng kanilang buhay. At agad ngang nagsimula si Boy Tapang sa pagva-vlog. Nakilala nga siya sa kanyang mga content na pagmumukbang ng mga exotic foods. Doon nga nag-umpisa ang kasikatan ni Boy Tapang, kaya agad nag-click sa mga viewers ang kanyang mga video. Ngunit, nagbago nga ang content nitong si Boy Tapang dahil sinubukan na naman niya ang content na love team. Ngunit sa unang ang naging ka-love team niya ay hindi rin sila nagtagal ni L G. Pumatok na sa masa ang love team ng dalawa, kaya marami ang sumuporta at sumubaybay sa kanila. At sunod namang nagpatibok sa puso ni Boy Tapang, itong si Cherry White. Agad ding nag-click sa mga viewers ang love team ng dalawa, pero kalaunan ay naghiwalay rin sila. Ngunit bakit nga ba naging emotional si Boy Tapang sa mismong araw ng birthday ng kanyang mama? one million birthday gift ko kay mama, hashtag Boy Tapang. Ito nga ang naging caption sa nasabing vlog. Agad nang naikwento ni Boy Tapang sa harap ng kanyang mama at sa mga taong pumunta sa birthday ng kanyang mama. Ani Boy Tapang, panaginip lang ba ang lahat ng ito na nangyayari sa buhay ko? Hindi daw siya makapaniwala dahil sa mga biyayang kanyang tinatamasa na yun dahil sa simpleng tao lang daw siya noon. Pero mataas ang kanyang pangarap para sa kanyang pamilya. Malaki nga ang pasasalamat ni Boy Tapang sa Diyos dahil ang mga pangarap niya noon ay natupad na ngayon. At habang nagsasalita nga si Boy Tapang, ay hindi niya mapigilang mapaluha sa harap mismo ng kanyang mama. Masasabi nga natin rito na napakabuti talaga ang puso ni Boy Tapang, lalo na sa kanyang pamilya at sa mga taong nakapaligid sa kanya. Naikwento nga rin ni Boy Tapang na kung ano ang naging buhay niya noon, noong panahong hindi pa siya sikat. Nabanggit kanya rito na noon daw ay nagtitinda lang daw umano siya ng tubig sa mga kalsada at sa mga dumadaang sasakyan para makatulong daw umano sa kanyang pamilya. Pero ngayon ay malayo na nga ang narating ni Boy Tapang. Sa birthday nga ng kanyang mama, habang siya ay nagsasalita, ay agad nga niyang inabot sa kanyang mama ang isang milyong piso. At ito daw ang kanyang sorpresa sa birthday mismo ng kanyang mama. Sa ginawa ngang ito ni Boy Tapang ay napakomento ang marami. Sabi nga ng isang netizen, tama yan pre, deserve ng mami mo yan, swerte ng magulang mo sa'yo. At swerte ka din sa mga magulang mo. Good job!